Mga kapuso, aabot po sa 900 kaso ng dengue na itala sa Bicol Region simula nitong Enero. At bagong panganak na sanggol, nahulog umano sa sahig ng isang ospital sa Cebu. Narito ang report.
Isang sanggol ang nahulog sa sahig ng Vicente Sotto Memorial Medical Center sa Cebu City. Kalagitnaan ng panganganak ng ina nang mahulog ang bata sa sahig. Ikinagalit naman ng mga kaanak ng sanggol na hindi ito agad naagapan ng staff ng ospital. Bukod dito, hindi rin agad inasikaso ang ina ng sanggol. Sa ngayon, kapwa nasa mabuting lagay ang ina at ang kanyang anak. Dahil sa insidente, nagsampa ng reklamo ang mga kamag-anak ng bata laban sa namamahala ng labor room ng ospital. Pero ayon sa pamunuan ng VSMMC, walang katotohanan ang insidente. Umabot na sa 900 kaso ng dengue ang naitala ng DOH sa Bicol Region simula Enero. Pinakamaraming kaso ang naitala sa lalawigan ng Albay, kung saan mahigit 250 ang tinamaan ng dengue. Kaya naman muling nagpaalala ang DOH sa publiko na panatilihing malinis ang kanilang kapaligiran para walang pangingitlugan ang mga lamok. Bukod sa dengue, tumaas din ang kaso ng rabies sa Bicol Region. Mula Enero, 14 na kaso ng rabies sa tao ang naitala. Lahat ng ito, fatal o ikinamatay ng mga tinamaan ng rabies. Mas mataas daw ito ng 27% kumpara sa rabies cases noong nakaraang taon. Payo ng DOH, dapat pabakunahan ang mga alagang aso para masugpo ang rabies. Para sa Unang Balita, Micaela Papa reporting.